Hindi ka naging kawalan sa amin. Kasi nandun si Santi. Para sa akin, mas naging padre de pamilya siya kesa sa'yo.
Malapit na po birthday ko. Pwede po bang aso na lang po yung regalo niyo sa akin?
Naku, Early! Wala nang ibang bukang bibigyan kundi aso.
Sige na po, Nay. Birthday ko naman po eh.
Sinarili ni Early ang lahat ng sakit at pag-aalala para sa anak nilang si Santi. Araw-gabi ang kanyang pagdarasal na sana gumaling na ito mula sa kagat ng asong iyon.
Nak, tama na, Nay. Nay, dalhin niyo na sa ospital. Dalhin niyo na sa ospital.
Gusto naman namin. Kaya lang mataas pa yung tubig sa ilog. Malakas yung ulan kanina. Delikadong tumawid.
Nay! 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 Pagod na ako! Pagod na ako, Nay!
Nak, laban pa. Di ba malakas ka? Ikaw ang superhero ko, di ba? Oh, magba-birthday ka pa. Hindi ko nakakalimutan yung birthday wish mo. Magkakaroon ka pa ng sariling dog na aalagaan. Di ba? Hintayin mo, Mama. Santi! Apo ko. Anak, anak, lumaban ka. Laban pa.